Pangarap kanta. Kakanta ko to sa mga anak ko. At syempre sa babaeng minamahal ko. My love, this is for you.
May bago na nga bang pag-ibig si Daniel Padilla? Usap-usapan ngayon sa social media ang tila pa-sweet na pahayag ng aktor na si Daniel Padilla sa isang bahagi ng kanyang recent performance. Habang nasa entablado, narinig siyang nagsabi, "Ikakanta ko to sa mga anak ko. At syempre sa babaeng minamahal ko. My love, this for you." Agad itong nagdulot ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen. Marami ang nagtanong kung may bago na bang love ang binata matapos ang matagal na pananahimik niya tungkol sa kanyang personal na buhay. Matatandaang naging pribado si Daniel pagdating sa usaping puso matapos ang kanyang breakup, kaya naman ang naturang pahayag ay tila nagsilbing pahiwatig na muli na siyang inspired. Sa gitna ng mga espekulasyon, napapabalitang nalilink si Daniel Padilla sa aktres na si Kaila Estrada na isa ring co-star niya sa ilang proyekto. Bagaman walang kumpirmasyon mula sa dalawa, marami ang nakakapansin ng kanilang closeness on and off cam na lalo pang nagpasigla sa mga chismisan online. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan sa mga fans kung sino nga ba ang tinutukoy ni Daniel bilang babaeng minamahal. Ngunit isang bagay ang malinaw, mukhang in love at masaya muli ang ating King of Hearts.